Mas malaking bilang ng mga biyaherong aalis sa bansa ang inaasahan ng Bureau of Immigration pagkatapos ng selebrasyon ng bagong taon na maaaring umabot sa mahigit forty thousand kada araw. Ayon kay B I Commissioner Joel Anthony Viado, sa Ninoy Aquino International Airport, tuloy-tuloy ang pagtaas ng bilang ng mga dumadating na pasahero nitong Disyembre, kung saan naitala ang pinakamataas na bilang na fifty-one thousand sa isang araw. Dagdag pa ni Viado, matapos ang Pasko ay halos forty thousand ng mga biyaherong umaalis araw-araw, kaya raw tataas pa ito pagkatapos ng bagong taon dahil ang mga overseas Filipino workers at mga kababayan natin na piniling magpasko sa bansa ay muling magtutungo sa kanilang mga trabaho at tirahan sa ibang bansa. Ibinahagi rin ni Viado na nananatiling maayos at mabilis ang operasyon ng B I sa kasagsagan ng holiday season at walang naiulat na malaking aberya. Kumpiyansa ang ahensya na magpapatuloy ang maayos na operasyon kahit na tumataas ang dami ng mga biyaherong babalik sa ibang bansa pagkatapos ng bagong taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.